Yun mga amigo, dumating pala yung aking yan, in order. Titingnan ko kung ano na, anong laman. Ayun, sana mga amigo, ano, masubukan ito kung ito ay uobra ngayon dito sa tabi habang hindi pa nakakalaot sa Pacific Ocean. Sa ngayon, baka hindi pa ito magagamit gawa ng malakas. Malakas doon sa kahit dito lang sa tabi, malak mahangin. Yan. Maigi ring libangan habang hindi pa nakakapunta sa Pacific Ocean. Hagoy, ay maliit pala ito. Maliit. Maliit. Akala ko ikawan. Kaya pala mura.
Pero pwede na siguro yan.
Ah, pwede.
Pero mas maganda kung malaki.
Oo, malaki talaga. Ay, tikon. Ah, ah. Rapala mga amigo. Maliit pala. Ay, sala yung biwas ko na binili. Hindi kasi nakalagay doon kung ilan ang haba. O, isa lang ang biwas. Malaki ang biwas. Oh.
Four zero. Ay, ba't dalawa?
Alin?
Ay, ito. Ah, kasama na siya doon.
Mm-hmm, kasama yan. Hindi ah, dito ang biwas.
Iba?
Diba? Sobrang laki nito eh. Mm-hmm. Magaganda naman yung mga comment nila. Okay doon naman gamitin. Kasi mayroon ang ano ko, ang ito pa lang number niya, eleven. Dapat pala. Yun, dito ako nagkamali mga amigo, kasalanan ko naman kung bakit maliit. Dapat pala ay, kuwan, eighteen. Dapat pala eighteen ano, eighteen
Inches.
centimeter, oo. Centimeter. Kasi yun yung ano, maliit lang ito. Dito lang ito sa ano, pang mali-, medyo maliit na isda.
Yun, pero okay na. Susubukan. Mahigit masusubukan. Makaka, makahuli lang baga ng mga pangulam eh. Ayan, mga amigo. Ito pala. Ayan. Ah, gamit natin. Yung biwas, sablay. Hindi. Hindi itong biwas na sakto dito. Mm-hmm. Maliit ang biwas. Ito ay hindi aring pirsahin. Pag kinain siya ng medyo mga malaki, mga tag sampu ang kilo, kahit na kon, dandahan lang ang bira, hindi pwedeng pirsahin. Yan. Susubukan ko. Sige. Salamat mga amigo. Abang-abangan nyo na lang yung paggamit ko nito kung makakahuli. Sabi naman doon sa mga nag-comment, yung mga umorder, nakahuli daw kaagad yung kanila. Sana ganun din.